Tapos mo ba yung vocabulary mo? Wow, naya naman ako simula na una. Walang pasyente. <laughs> Tapos ngayon, may five ka ba? Wala, di ba? <laughs> Oh, isa na nga lang patient mo na hapon. <laughs> Oh, December three ulit. <laughs> Ano?
Sino nakaisa ng hapon?
Ano? Uy. <laughs>
Ha?
Ito.
Isa lang?
Oo.
Isa lang patient mo ng hapon?
Sa hapon?
Tapos isa lang ng ano, umaga?
Tapos nahirapan pa daw siya.
Nakadalawa ka na? Apat naman. Ah, apat. Tatlo ng umaga?
Straight na ng morning. Ay, straight ka ng morning.
Yung isa niya ng hapon, yung rest ko. <laughs> Rest ko buong araw.
Go, go. Concert pala ng Blackpink ngayon.
Mm, kaya traffic sa amin.
Kailan?
Today. Kaya ang traffic, guys.
Ah, saan?
Malay ko.
Sa'yo, pa sa'yo, pauwi.
Oo, doon siya banda. Sa Bulacan.
Ah, sa ano? Ah, sa Liceo. Ah, ah.
Ah.
Ah. Ibang tayo talaga ng mga trabaho ko. Hindi ako nag-ano. Ngayon lang yan lumabas para pumunta doon. Pinagtripan pa.
Tato in the first session.
Okay.
Wait, tanggalin ko.
Baba ka lang to.
Sige po.
So, sanitize ka lang.
Kaya rin yung last pala, no?
Yes po. Usually, kung sino po yung nag-handle na first, yun din naman.
Mm. Mm.
Start siya doon. Depende na lang if naka-day off ako or may naunang patient ka.
Mm. Oh, mas prefer ko yung isa lang.
Yes po.
<laughs>
So, gano'n naman po talaga yung policy doon.
Ay. Sumalit na.
Start na tayo. Kamusta, sir? Okay lang.
Okay lang. Mak- normal yung magiging makate.
Makate, yes.
Oo.
<laughs> So, usually dahil sa friction dun between sa skin and muscle natin, tapos uh, dito po sa machine.
Mm.
Pero after, mawawala na naman siya.
Mm.
Wag lang pong kakamutin. Okay, so sabay natin siya exercise.
Mm.
So, move muna sila pababa, sir, konti. <clears throat> Yan, tapos forward nila, dalawang kamay. So, swimmers tayo, sir, ha? So, yung gagawin, aangat niyo po yung right arm, tapos kasabay po ng left leg. So, opposite side sila. So, try natin. Ganyan. Ramdam yung contraction sa back.
Mm.
Okay, sige. Down muna, sir. So, kapag nilagay ko po yung machine dito, aangat niyo po itong side. Okay po. So, same side muna tayo. Right arm and left leg muna. After po ng ten repetitions, kabilang side naman. Okay. Huwag mong pipigilan yung hinga, sir, ha? Kapag aangat, inhale, down, exhale. Start natin. Sige, angat. Down. One. Up. Two. Ah, same side muna, sir.
Ay, okay, sorry.
Up. Down. Two. So, both arms naman, tapos both legs.
Huwag mo ibabalik.
Kaya po nila. Angat. Ganyan. Okay po. So, up and down lang naman. Repetitions lang tayo. So, start. Angat. Down. One. Down. Two. Down. Three. Four. Five. Six. Seven. Last three. Eight. Nine. Last one. Up. Down. Ten. Okay. Okay lang kayo, sir. <laughs> Okay. Hingang malalim. Buga sa bibig. Isa pa po. Inhale. Exhale. Okay.
So, rest saglit, tapos next exercise tayo. So, same pa rin, trigenics pa rin tayo, sir. So, familiar naman sa cobra pose, di ba? Ginawa natin last time. Yung dito, dalawang kamay sa side.
Yes.
So, yun yung gagawin natin. Kapag nilagay ko yung machine, aangat kayo. Hold for five seconds, tapos down. Sampung ulit lang naman.
Okay.
Okay. So, pasabi, sir, pag okay na sila.
Okay na.
Cobra pose, sir. Position, dito dalawang kamay sa side. Yan.
Ganito pa.
Yes po. So, kapag nilagay ko yung machine, aangat sila, sir, ha? Start na tayo. So, up, sir, tingala. Hold. one, two, three, four, five, down. one, up. one, two, three, four, five, two.
Aray ko!
Angat. one, two, three, four, five, three. one, two, three, four, five, four. one, two, three, four, five, five. Last five. one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, seven. Last three. one, two, three, four, five, eight.
Aray ko!
Last two. Angat pa po. one, two, three, four, five, nine. Last one. Angat. Hold niyo for fifteen seconds, sir. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Baba.
Ah.
Okay. Hingang malalim. Buga sa bibig. Isa pa, sir. Inhale, buga sa bibig. Okay. Okay lang kayo.
Okay po.
So, bihis kayo, sir. Spinal manipulation tayo after. Unahin ko po yung middle back, sir. So, tihaya kayo. Naka, usog po sila sa baba. Abot naman, sir, no? Yung sa bibig niyo.
Oh, siguro three sixty na siya.
Ah. Okay po.
Adjust na.
So, ah, baba pa po kayo konti. Tapos, usog dito sa may edge. Usog lang, sir.
Ay, sige.
Tihaya yan. Yan ko lang dito. Tupi niyo to, sir. Ngayon, cross nila dalawang arms sa may shoulder. Okay. Lagyan ko po ng bigat. May pain? Wala naman.
Pa, wala po.
Okay. Kapain ko lang, middle back muna ako. Okay, relax. Hingang malalim. Buga lahat.
Okay lang, sir?
Inhale, exhale.
Kamusta yung likod, sir?
Last one.
Okay na ulit. <laughs> So, ayun, sir. Pagka schedule na lang po.
Inhale, exhale.
Thank you, sir.
Okay. Okay lang sila.
Okay.
Walang sumakit?
Wala naman.
Okay, lower back, tagilid po sila paharap sa akin. Yan. Dito po dalawang kamay sa side. Yan. Tapos, straight nyo tong baba. Bend it. Okay, stretch ko ulit. Kaya po.
Yeah.
Hingang malalim. Exhale. Okay. Other side, sir. Bangon, dito yung ulo. Kabilang side po ako, tagilid ulit paharap sa akin. Yan. So, baliktad sir, baba yung straight. Straight up. Yan. Stretch ko ulit. Hingang malalim. Exhale. Okay.
Oh.
Okay lang sir. <laughs> Last natin neck area. Ayos ng higa. Usog po konti sa baba. Okay, dalawang kamay sa gilid. So, sa akin lahat ng limit, sir. Huwag susundan, huwag pipigilan. Relax mo. Okay, last one.
Mga
Okay lang sir. Okay. So, pwede nang bumangon. Okay na ulit tayo for today. So, thank you, sir. Pa, ano na lang sila. Schedule for the next session. Okay, sir. <laughs> Thank you po.
Thank you, ma'am. Tanggal na naman. Solid.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you.